Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga, natatawa yung mga fans. Net Touch by Jema Galanza at talagang itinuro siya ni Deanna Wong na nakatawa pa or nakasmile at syempre nagulat din itong si Maring Jema. Makikita nyo dyan sa reaksyon nilang dalawa. At yun, nang i-announce na na Net Touch itong si Jema Galanza ay pumalakpak pa itong si Deanna Wong at natatawa, pero sabi nga ng iba, hindi sure na si Jema yung itinuro ni Deanna Wong. Ayan, panoorin nyo yung video, hanapin nyo. At syempre, ang ibang gawong dyan, kinikilig at dilulo na naman. Pero mga professional talaga itong dalawa at matagal nang tapos ang kanilang relasyon. Syempre, hindi diyan mawawala sa mga fans na may kinikilig din. Pero happy na sila sa kanilang kanilang mga partner. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.